Anong kwento ng inyong ama noong World War II, panahon ng Hapon, dito sa Garita?
Ang kwento diyan, noong araw nga, ang dumadaan ng kanyon ng galing Corregidor ay para nagpapahila ng kawayan.
Yung sound, yung tunog.
Yung sound, yung tunog.
Oo.
Yun ang sinasabi ng tatay ko. Yun ang kwento, noon sila ay tumatawid na sa parte ng hilahang yan. Doon sila nagtatago.
Ah, sa kaingin.
Oo.
Ay saan naman daw nakalagay yung mga kanyon noong panahon na February, Marso 1945 na kakanyonin naman ng Amerikano yung mga Hapon na nasa Ternate? Saan daw banda nakalagay yung mga kanyon?
Dito sa Garita A. Sakop ng Garita A.
Sakop ng Garita eh.
Oo.
Saang lote, sa tubigan?
Dito sa kuwan ng kuwan nila Manager Inong, yung lupa na yon, yung pasalog, kung tawagin, yung pababa.
Ah, sa salog, yung medyo pababa.
Oo, doon.
Eh, hindi pa naman din bahayan hanggang ngayon yan, ano? Wala pang bahayan.
Ah, wala pa. Tubigan yan.
Ay, yung kabuuan ng salog na yun, yung kalawakan na yun.
Agricultural. Mm.
Paano kwento niya tungkol doon sa mga kanyon at sa mga Amerikano?
Ayun nga, yung pinagkukuhanan, tumatawag naman yung kuwan dyan eh. Pagka pinakakanyon, ito yung Ternate ang binabanatan dyan, ng Amerikano.
Oh, yung mga Hapon na nasa Ternate.
Gawa ang Hapon, dyan umatras.
Oo. Doon sa Gulugod Baboy, ano?
Oo, gulugod baboy na yon.
Hmm. Ay, di nakikita ng ama niya yung mga Amerikano nagtitipon-tipon doon.
Ay, nagkuwan nga eh, nitong nagkukuwan niya, nagluto pa nga ang tatay ko doon eh. Nagkusinero pa doon sa kuwan ng Amerikano eh.
Oo. Ilan ang bilang ng mga Amerikano raw na nandoon?
Aba, ay marami yon.
Marami.
Oo, marami.
Ay, ilan daw yung ano, ilan ang kanyon daw na nandoon at saka mga tangke?
Ay, hindi lang nasabi sa akin kung ilan ang kuwan noon.
Oo.
Oo, noon.
Eh, pagka nagkakainan?
Dito sa looban naman ng Samosa, diyan nagkakainan.
Oo.
At yung mga baril nila, diyan nakasandala sa may mga puno ng mangga diyan.
Ay, mga baril ng mga Amerikano.
Oo, oo. Yung garan at saka yung N1, N2 na yan. Nakakuha lang yan, nakasandala yan dyan.
Oo. Carbine, ano?
Oo, carbine at saka yung garan, kung tawagin.
Hmm.
Yun ang baril nila nung araw eh. Grease gun.
Oo.
May grease gun eh.
Oo.
Thompson, yan. Yan ang gamit nung araw.
Oo. Talaga makasaysayan ang lugar na Maragondon, ano?
Abay, oo.
At dito naipon yung mga kanyon na bumabanat doon sa mga Hapon na nandoon naman sa Ternate.
Gawa yung Hapon na yan, dito nang galing sa Maynila yan. Diba, dumating na ang kano, galing doon sa Leyte yata kumuha yan eh.
Hmm.
Unang kumuha eh. Noong bumaba na ang kwan dyan, at dumating na ang kano dyan, yung umatras na rito.
Matras na mga Hapon, ano?
Hapon, hindi nila kaya eh.
Ah. Ay, tanaw naman din yung Ternate, ano?
Ah, tanaw.
Teka, titingnan natin.
Ito, ito. Natin na yan.
Ayan, Ternate yung lugar na yun, ano?
Oo, yan.
Tama, edi bobombahin nila.
Oo.
Tapos yun namang mga kanyon na Amerikano dito naman sa sakop ng Garita A.
Oo, Garita A.
Ayan, diyan, sa banda diyan.
Doon sa pasalog na yun. Yung diretso yan, oo, diretso.
Ayun, may salog. Ayun. Sa likod niyan, sa likod ng bayan, yung mga bayan na yan.
Oo, sa likod ng bahayang yan, oo. Sa pasalog din.
Ayun. Okay. Anong kwento ng tatay niyo paggabi?
Ang tatay ko, pagkagabi at kumukuha ng hapon, dito sa may ilet na ito, sa creek, doon dumadaan ang hapon.
Ah.
Yung may mga sanga ng kahoy dito sa may likod.
Galing Ternate sila.
Galing Ternate yan.
Ginagapang nila yung
Yung mga Amerikano.
ayun.
At saka yung ating mga gerilya na Pilipino.
Oo, oo.
Magkasama yan eh.
Malaking tulong ng mga gerilya natin.
Ah, malaki. Bumabakay nga yan dyan eh, gerilya natin eh.
Tama, oo.
Oo.
Ay kung walang gerilya, mapapasok yung Amerikano, no?
Hmm. Tsaka hindi alam ng Amerikano yung mga kuwang yan.
Ah, hindi alam yung pasikot-sikot diyan.
Oo, pasikot-sikot. Kundi ang nagkukuwan dyan ay ang mga Pilipino.
Oo. Yan, may ilat diyan, may ilat doon.
Oo, may creek dyan, yan.
Hmm.
Yung ilat na yan, ang labas niyan, daw sa Ternate, doon sa may sagibo nang yun.
Ternate. Tama, oo.
Oo.
Garita B ito eh, boundary ng Maragondon at saka Ternate.
Ternate at Ternate, oo.
Oo.
Yung pera. Sabi o, sir.
Oo. Punta tayo dito sa may ano, salog.
Ah.
Yung kinukwento kanina ni
Bautista.
dating Kapitan Ruben Hernandez na kwento ng kanyang ama
Mhm.
na nandito sa lugar na ito yung mga kanyon ng mga Amerikano.
Mhm.
Tignan natin.
Ano ba yun?
Dito na tayo sa sinasabing salog. Ito. Yan, may mga bagong ani na yan. Yan. Ayan. Lapit-lapit tayo. Ito kaya salog yung ano, parteng mababa.
Lakbati na iba niya.
Salog ang tawag. Ayan.
Nandito nakalagay ang mga anong tawag dito? Kanyon na gamit ng mga Amerikano. Galing sila sa Tagaytay, sa Maynila.
Ano yan? Cellphone?
Ayun. Dito sa ano, Garita A. Ito, itong salog na ito. Itong mababang parte. Yan.
Doon sa Bataan.
At dito nga naiipon yung mga Amerikano. At kinukwento rin niya kanina yung tulong ng mga gerilya dahil papasukin nga ng mga Hapon na nandun sa Ternate. Doon nandun ng mga Hapon ay nakabakay naman yung mga gerilya doon sa ilat para hindi mapasok yung mga Amerikano. At binobomba nga ng mga Amerikano naman yung kampo ng Hapon doon sa Ternate. Yun. Hindi kita dito, may puno. Okay. Dito tayo ngayon sa Garita. Garita A. Maragondon, Cavite. Mayaman sa kasaysayan. At dito pinalano at pinanday ang kalayaan na tinamo sa kamay ng mga Hapones noong World War II. Dito nakalagay ang mga kanyon, ammunition ng mga Amerikano. At siyempre hindi magagawa kung walang tulong ang ating mga ninuno ng mga gerilyang Pilipino. Okay.